Welcome to my vlog! Ayan po, for today's video po ay nandito na po ang pinakahihintay lahat ng mga taga UPLB. Ito na po ang pinakamasaya para po mag-celebrate po ng Araw ng Mga Puso, guys! Ito po ang UPLB Feb Fair po, February Fair. Ayan, ginaganap po yan every February ng taon, guys. At syempre, ang lagi pong hinahanap ng mga ka-foodie natin ay yung mga masasarap na pagkain, guys. Sobrang dami pong pagkain dito. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, guys? Pasyal na kayo dito sa UPLB, guys! At ito na nga po, at meron na po kaming nakita na masarap na kakainan. At inviting po talaga yung usok. Grabe! At ito na nga po, nag-order po ako ng grilled liempo. Ayan, itsura pa lang, napakasarap na, guys. Talagang ano, mapapa-extra rice ka po talaga. Kaya po ano, punta na kayo dito sa kinainan namin. Parang ang pangalan niya ay M&M. Ayan, ayan, pasyal na po kayo dito ha. At hindi po masasayang ang inyong pera. Sobrang sulit na sulit po at sobrang sarap po talaga, guys. Babalik-balikan nyo po talaga at marami po silang mga ino-offer, guys. Meron po silang mga chicken wings, ayan, mga buffalo wings. Meron din po silang grilled chicken at marami pang iba, guys. Sobrang sarap talagang, parang kulang po sa akin yung rice dito. <laughs> Parang humihingi pa yata ako ng extra rice dyan. Sa sobrang sarap po talaga. At talagang ano, babalikan ko po ito. Kakain pa po ulit kami dito, guys. Patatry ko po yung iba po nilang pagkain. Baka po sa susunod maka-discount na. <laughs> M&M, baka naman. Ayan. Ayan, enjoy po tayo sa ating pamamasyal dito. At sobrang ano, sulit po dito ang pamamasyal, guys, sa UPLB. At marami pa pong iba kayong makikita dito. Meron din pong mga rides. Meron din pong mga nagtitinda po ng mga souvenirs. Ayan, meron din pong mga damit. Sobrang dami po, guys, talaga. At kulang po ang inyong oras sa paglilibot, guys. Ayan, thank you po sa inyong panonood. Sana po ay ano, naging masaya kayo sa aking vlog at nabusog din po kayo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe Ron's Life Journey at i-all bell nyo na po yan para updated po kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye mga ka-foodie sa susunod na tikiman. Till next time! Happy Valentine's everyone! Bye-bye!